Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ang inaatupag nila, pero yung sa mga <laughs> benepisyo ng ating mga pensioners ay napapabayaan.
So doon po sa pagtaas ng pensyon, ibig sabihin din po ba nito ay yung posibilidad na tumaas ang monthly contribution po ng isang miyembro? Bukas po ba ang, because I understand, ito po yung isa sa mga hinihiling po sana at pakiusap ng SSS.
Nung mag-usap kami ni Dean Valdez, no, sabi niya wala sa horizon muna yung mag-increase ng premium, no, dahil nga sinasabi namin tututol kami diyan dahil wala nga tayong pagtaas sa sweldo ng mga manggagawa, ngayon kukolektahan mo sila ng additional premiums, no. So sabi niya wala muna sa horizon yan. Ang hinihingi nila ay mga reforms doon sa, halimbawa, payagan silang mag-invest, no, hindi na lang doon sa bonds. So kailangan i-tweak yung kanilang charter, no? May mga amendments sigurong gagawin para they can invest in other portfolios na malaki ang return sa SSS.
Sino po ang mga sakop nitong dagdag na pensyon? So,
Well, lahat ito across the board, no? Kagaya nung ating naipasa noong na 16 Congress, across the board ito, no? So lahat na SSS pensioners ay makakatanggap ng dagdag 1,000 this December.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!